Anong amoy?
Amoy fresh.
I smell something familiar.
Oo nga eh.
Smell something familiar.
At dito natin unang susubukan ang inyong swerte.
Naku, agay! Naku, agay!
Ang inyong unang mission para sa Dragon's Luck Race ay tinatawag na Mokpo Sarap versus Mokpo Sama. So ang mananalo sa kada game, kakain ng masarap na pagkain. At ang matatalo, kakain ng pagkain na medyo masama ang lasa.
Parang mas gusto ko yung mokpo sarap.
Ayaw mo na mokpo sama?
Ayoko yung sama.
Para sa inyong unang game, ipasok natin ng food, pagkain.
Ipasok ang masarap!
Ah! Ah!
Oh!
Ano yung iinumin na yan?
Broccoli?
Parang ayoko yung ano, baso sa baso, tol.
Itong isa ay sukule. Sukule, rice cake siya na may lamang mugwort sa loob.
Uy, sarap!
Ito namang isa ay gawa rin sa mugwort pero juice siya. Ito naman mapait. Pero
Oh my God!
Oh my
Bottoms up?
good for digestion. So, oh. Para malaman natin kung sino ang iinom nitong mapait na juice at itong matamis na sukule, naalala niyo ba ang Pirate Roulette?
Ay! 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 Sabi ko na eh! Ah! Ay! Sabi ko sinasabi ko sa'yo! Hoy!
Mangyayari dito, so alternate ang kada team na tusukin ng barrel, so one at a time. At kung mag-pop out ang pirate, talo kayo. Let's start. O, bato-bato pick mo na yung leaders kung sino yung mauna.
Bato, bato, pick.
Talo kami. So, ako yung...
Maganda kung mauna kayo.
Mauna sila.
Mauna. Oh, sige,
Baka matsambahan nila eh.
Boss
G, huwag ka makinig dyan. Ikaw ang leader. Boss G! Boss G! Boss G! Tayo rin yung pipili sino yung mauuna. Kokoy! Si Kokoy lagi. Ay, Kokoy! Ay, Kokoy!
Boss G, minamando ko. Boss G, minamando ko.
Alam mo, bilang guest ako dito, lito-lito ako. Lito-lito.
Hindi, try lang natin. Try lang natin. Koy, do the...
Kahit sa amin si Kokoy rin yung masagsak sa amin. Ay, parang kagrupo mo ako.
Subukan lang natin kung talagang yung luck ni Kokoy ay ano sa kanya. Tignan lang natin. Koy!
Hindi pa, nag-decide.
Kokoy, patunayan mo!
Ayan, nag-decide na siya. Malma ka. Manites. Kaya mo yan. Kaya? Kaya?
Dito natin ilagay sa lucky.
Sige nga, pakita mo nga. Oh. Para makita nila.
Kinakabahan na naman ako.
Hindi kami magagalit sa'yo, promise.
Kokoy.
Hindi kami magagalit sa'yo, promise.
Oh!
Ikaw naman, Kap. Ikaw naman.
Ako, tama, ako naman. Kokoy, saan? Saan to?
Kahit saan yan.
Saan? Saan? Diyan.
Yan, tiyan mo. Talon yan.
Okay, ayan.
Oy, ganun pala dapat.
Sayang.
Hoy! Hoy, ganun pala dapat. Biglaan.
Conviction.
Nako, Lord.
Hoy! Oh!
Nako, si Boss G. Alam mo si Boss G yung second sa malas dito eh.